Napasabak sa batuan yung carbon natin tapos ang tarik pa ng mga ahon pero okay lang, sulit naman yung view pagkatapos. Good day mga paps, may ride nga pala tayo ngayon. Sa 7-Eleven nga pala yung meet up place namin kaya pupunta tayo doon. Sakto, magwi-withdraw din muna ako para may baon tayo sa ride. Nung okay na ay agad na din kaming umalis. Gusto ko nga pala ng ahon ngayon kaya iniisip ko kung mag-aaginaldo ba kami or sa 1,000 step na lang. Pagdating sa palengke ng Alicia, nakasabay namin tong mga grupo ng siklista. Malalakas tong mga to nakakasama natin tuwing may pan bike. Napansin ko din na bago na yung bike nitong si Idol, mas gumanda at naging kargado mga paps. Magkaiba nga pala kami ng ruta kaya naghiwalay na kami dito sa likuan. Dito nga pala tayo dadaan papunta ng San Mateo. Ang habang patag nito nakakaumay tapos ang lakas pa ng hangin. Sa pagkakalam ko, nasa 16 km to mga paps. Nakakatakot din dito minsan, nang gigit-git kasi yung mga sasakyan. Kaya kahit anong ingat mo, kung hindi naman nag-iingat yung ibang driver, madadamay ka pa din. Sino, narating na din natin yung dulo at nagugutom na tong kasama ko. Naghanap muna kami ng pansitan sa gilid-gilid kaso wala kaming makita. San Mateo na nga pala to mga paps at papunta na kami ng Magat Dam. Bali doon na lang kami kakain, marami din kasi nagtitinda dun sa gilid-gilid. Nung nakahanap na ako ng pwesto ay umorder na agad ako at pinark yung bike. Tinanong pa tayo ni kuya kung magkano na daw yung inabot ng bike ko. Kumain lang tayo ng pansit at turon mga paps para may lakas sa pag-ahon mamaya. At nung okay na ay agad na din kaming umalis dahil umaaraw na. Gusto ko din kasi makauwi ng maaga para di abutin ng sobrang init sa daan. Sa part nga pala na to ay may ahon, bali parang warm up na din bago akyatin yung mga totoong ahon. Akala ko nakatutok lang sa likod yung kasama ko pero nung nakarating na ako sa taas ay malayo na pala yung pagitan namin. Nakakita na naman siya ng ahon mga paps kaya panay na naman yung banat. Gusto niya daw kasi lumakas sa ahon dahil dun daw siya mahina. Pagdating sa taas ay liliko na tayo dito sa kanan. Lusong to mga paps tapos batuhan yung dulo. Kawawa yung carbon rim natin dito pero okay lang yan, alalay na lang. Iniisip ko na lang din na ganito din naman yung daanan sa amin tapos mag-iinarte pa ba ako? Suabe mga paps, bawing-bawi sa ganda ng view. Ang payapa at ang tahimik ng lugar. Pagkatapos namin magkwentuhan ay umalis na din kami. Panay banat na naman tong kasama ko kasi ahon yung daan. Sana di siya maubos kapag nandun na kami sa matatarik na ahon.
Good morning mga paps. So papunta nga pala kami ngayon sa 1K step. Yan. Sama natin si Gio. Yan. Nakaka 46 km na tayo. So doon tayo aahon.
Kakaliwa nga lang pala tayo dito mga paps, tapos punta lang tayo sa registration area. Bali dito kailangan natin mag-fill up at magbayad ng entrance na 15 pesos. Sayang, lobat na pala yung camera natin, di ko na mabibidyoan kung paano tumukod yung mga kasama ko. So ito na yung simula ng 1,000 steps mga paps at dito na din magsisimula yung mga ahon. May sumabay nga pala sa atin, dire-diretso lang si Idol, di na siya nagbayad ng entrance pero hindi naman siya sinita. Di ko na nga pala nabidyohan yung pag-ahon mga paps pero tumukod yung mga kasama ko kaya hinintay ko muna sila dito sa taas. You know, nandito na pala si Gio, nagtatahi sa ahon. Bumanat kasi agad kanina tapos nagulat siya sa may siko kasi mas tumarik yung daan. Nandito na rin pala si Idol kaya tuloy na tayo ulit sa pag-ahon.
Pag-isa na naman tayo. Nawala na yung mga kasama ko.
Ay, ako na nga, putik. Mataas tuktok. Ako na naman.
Nauna na ako mga paps, di ko na nahintay yung mga kasama ko, bali doon na lang sa tuktok ko sila aabangan. Sarap siguro tumambay dito kung may kapihan tapos nakatapat sa mga bundok. You know, andito na pala si Gio, nalaspag na naman sa ahon. Sumunod na nga din palang nakadating yung isang kasama namin. Ganda ng view dito mga paps, tanaw na tanaw mo yung mga bundok. Pero mas maganda kung aakyat pa kayo sa pinakamataas at doon yung makikita talaga ang lahat. Kaso mahirap nga lang dalhin yung bike doon. Meron din pala silang zipline pero hanap ko talaga yung kape. Pagkatapos magpahinga ay bumaba na din kami dahil magtatanghali na. So yun lang mga paps, salamat sa panonood, ride safe palagi!